Balikan natin itong thesis ko.
Go.
Bago ako nakagraduate, kailangan ko munang ipasa itong thesis na to. Ang thesis nga pala na to ay gumamit ako ng balat ng kahoy.
To. Troy.
Proposal pa nga lang ay pinag-isipan ko na talaga kung ano yung gagawin ko sa thesis ko na to. Kaya nga naman naisipan kong gumamit ng balat ng kahoy para gumawa ng isang sculpture.
To.
At ang sculpture na to ay ginamit ko para ma-preserve at ma-promote yung mga Batak tribe na matatagpuan mismo sa Palawan.
At
Siyempre, kailangan kong bumili din ng mga pangkat.
Siyempre.
Lahat ng materials ay binili ko na para magamit ko na din mismo at ako mismo ang gagawa.
Lahat. Maga.
Gastos kasi kapag nagpatulong pa ako sa ibang tao. At ang una kong ginawa, nagkat ako nitong plywood pa circle.
Tao.
Nilagyan ko siya ng wheel sa baba para itutulak ko na lang siya kasi medyo mabigat talaga to. At pagkatapos niya, nilagay ko na rin mismo itong magiging base niya. Itong base na gagawin kong sculpture. Medyo matrabaho at mahirap din talaga itong ginagawa ko. At kinakailangan din maglaan ng maraming oras para dito. Kasi ngayon binigay din sa amin na oras at araw ay limited lang.
Pag
Pagsasabay pa dito yung kailangan naming i-defense at kailangan namin gawin para sa thesis. Siyempre kasama na dyan yung paper.
na to. And
Dito naman gumamit naman ako ng mga spray foam, chicken wire, at mga newspaper. Naisip ko rin na gawin ko na lang siyang paper mache. Pagkatapos siyang gumagawa din naman ako ng mga artificial. Gagawa kasi ako ng mga kunwari saging.
Gagawa.
Yung saging na ginagawa ko ay saba.
Ging.
Madalas kasi itong kinakain ng mga Batak tribe.
Pag
Pagkatapos nga mag-dry ng ating paper mache, nagmix naman ako ng glue at buhangin at yun naman ang pinahid ko dun sa paper mache para po mas matibay o mas strong talaga itong aking base. Ganito din ako magtrabaho na kapag nasimulan ko na, itinatapos ko na talaga yan hanggang gabi.
Ganito.
Ito na nga pala yung saging na gawa sa paper mache. At pagkatapos niyan, dinikit ko na rin itong mga balat ng kahoy.
Uy.
Medyo strong talaga itong kahoy na to, kaya nga naman mahirap din siyang At syempre kailangan din talaga na ma-make sure ko na mas matibay yung bark na gagamitin ko.
At
Kasi may mga ilang bark na mabilis talagang mabulok.
ko.
Kaya nga naman gumamit ako ng mahogany bark kasi sobrang tibay talaga ng balat. Pero yung process nito, kailangan din linisin.
Pero nila.
Kailangan kong linisin at tanggalin yung mga dumi niya at kailangan ko siyang ibabad sa borax powder.
Kailangan pa.
At kailangan din siyang patuyuin pa bago siya idikit dito mismo sa aking sculpture.
At
Isa-isa po yung pagdikit ko, ginagamitan ko lang din siya ng wood.
sculpture.
Hindi ko talaga ma-imagine na nagawa ko yung ganitong klaseng medyo awkward nga lang yung position niya pero okay na okay na to.
Glue. Sculpture.
May raos ko lang din talaga itong sculpture na to.
For me.
So pa isa-isa yan hanggang sa gumawa na din ako mismo ng aso.
To.
Yung aso na ito ay kadalasan kasi kasama ng mga Batak kapag nagagathering sila o nagkukulik sila ng mga ratan sa bundok.
To. Tribe.
Nung naidikit ko na lahat ng balat ng kahoy dito sa aking sculpture, sinimulan ko na din mismo itong pagkukulay ng aking base.
Sculpture. Nag.
Nag-spray nga ako ng medyo kaunting black lang para mas lumitaw yung mga core na ilalagay, lalo na yung mga artificial na ilalagay ko dyan sa taas.
Ko. Taas.
Pagkatapos niya, naglagay na rin ako ng resin. Bumili din ako nito para lang ma-cover ko mismo yung aking sculpture. At ang reason naman nito ay para mas matibay yung magiging sculpture ko.
Ko.
At yung magiging outfit nga pala nito ay gawa mismo sa Tico Grass. Nag-cut ako nito para mas maganda sa kanya tignan.
Nagbanig.
At naglagay na rin ako ng mga accessories nila, lahat ng mga kailangan ng mga Batak tribe dyan. At pagkatapos ay nilagay ko na rin lahat ng mga artificial sa taas, yung title at description niya. Pagkatapos ng isang buwan at kalahati, natapos ko na rin itong aking sculpture. At grabe, mataas din po yung grade ko dito.
Napili rin to para i-exhibit sa U S T Biato.
Kaya sobrang happy ko talaga sa result nito.